Naging tagapamahala ng Babylonia si Dario. Minahal niya si Daniel at nais niyang gawin itong pinuno sa buong kaharian. Ang ilan sa mga pantas ng hari ay nainggit. Alam ng mga pantas na nananalangin si Daniel sa Diyos. Kaya niloko nila ang hari sa paggawa ng isang bagong batas. Ang sino mang manalangin sa Diyos ay ipapatapon sa yungib ng mga leon. Pinili pa rin ni Daniel na manalangin sa Diyos. Nakita ng mga pantas ng hari na nagdarasal si Daniel at sinabi sa hari na nilabag ni Daniel ang batas. Natanto ng hari na niloko siya ng kanyang mga pantas. Itinapon si Daniel sa yungib ng mga leon. Magdamag nagising ang hari, nag-aayuno upang maprotektahan si Daniel. Kinaumagahan, nagmamadaling nagtungo ang hari sa yungib ng mga leon. Tinawag niya si Daniel upang malaman kung buhay pa ito.